Hala, S S Pensioners, masamang balita ito. Importante pong malaman nyo. Magandang araw po sa ating manonood. Isang matandang lalaki ang naiulat ang nawalan ng lahat ng ibon matapos tawagan ng isang scammer na nagpanggap na taga S S S. Ayon sa ulat ng twenty-four Oras, sinabi ng scammer na kailangan umanong i-update ang S S mobile app ng biktima, kaya hiningi ang kanyang email at pinadalhan ng link. Na-download ng biktima ang app habang ginagabayan ng scammer sa telepono. Maya-maya hindi na gumagana ang cellphone at hindi na ito ma-reset. Nang dumating ang anak, inalis niya ang SIM card para mapatigil ang app installation. Pagka-check nila, naubos ang laman ng lahat ng bank accounts at e-wallet sa loob lang ng dalawang oras. Kahit walang ibinibigay na password, O T P o personal na detalye ang ama, agad nilang binura ang app at ipinagbigay alam sa mga bangko. Nagbabala ang S S na hindi sila tumatawag para mag-update ng app. Ayon sa eksperto, maaaring dinamitan ng Remote Access Trojan ang phone ng biktima. Pinayuhan ng P N P Anti-Cybercrime Group ang publiko na huwag makipagtransaksyon sa mga kilala sa telepono. Narito po ang naging official advisory ng Philippine Social Security System tungkol Jack. Kaya naman maging maingat po talaga lalo na sa ating mga nakatatanda or elders. Huwag na huwag po kayong basta magpipindot ng link, lalo na yung mga nagsesend sa text message or email kapag hindi nyo sigurado yung mga link kahit sa S S S man o sa iba pa. Huwag na huwag pong magpindot. Hanggang dito na lamang po muna ang babalang ito ng Social Security System. Ito ang C H Infos and Updates. I like, share, and subscribe para kayo ay updated. God bless you po and have a nice day.